Kana bitaw moingon sila nga anak ra ka og mag-uuma. Sus, ayaw gyud mo pag-ingon ana, guys. Kay ang pag-uma, nagtuo mo og walay gasto. Gasto pud kaayo oy, nya mabuhi ba ang mga taga-ubos kung wala pa puy mag-uma? Aw, hinuon mabuhi man ang katong mga naa gyud ikapalit. Pero kasagaran yun, halos lang gyud tanan ang mga tao nabuhi tungod sa naay nag-uma. Sao na lang og walay mag-uma? Di saot ang kanang mga magpalit og mahilig mo kaon og utan. Wala sila'y mapalit tungod og walay mag-uma. So, kamo guys, naman jud mga mubatiko sa mga anak lang ka og mag-uuma. Unsa day trabaho ni papa nimo, mama nimo? Moana lang intawon, mag-uuma ra. Sus day dong, ayaw gyud intawon ninyo i-down ang inyong mga ginikanan kung mag-uuma sila. Abi ba ninyo, kung ang inyong mga ginikanan mag-uuma, dapat magpasalamat mo. Kay mas lisod ang mag-uma kaysa nakagraduate ka. Kayahay ba lamang anang makagraduate ka? Naara ka sa landong, di ka mainitan kung galing makasulod ka kung unsa ang imong kurso nga gikuha. Pero ang mag-uuma, dudong inday, init ug ulan gisakripisyo. Kung mapildi pa sa ilahang mga puhunan, wala. Mao na nga ayaw gid intawon ninyo daog-daoga kung ang ilang mga ginikanan or ang inyong mga ginikanan mag-uuma. Kay kung buot gani huna-hunaon, mas importante ang mga mag-uuma. Kay kinsa ba intawon ang mag-antos og baol? Unsa may pangkanon sa mga tawo? Sama sa bugas, mais, sama sa mga humay, o unsa may kanon sa mga taga-ubos kung walay mag-uma, di ba? Wala, kuraw. Muna nga pasalamatan nato kung unsa ang trabaho sa atong mga ginikanan or unsa ang mga trabaho sa mga mag-uuma, musaludo ta kay dili lalim ang pag-uma, labi na kung way ulan. O sama ani karon, di ba? Gasto ang tubig, pila ka litro nga tubig ang mahurot ani kada adlaw gatibis kay walay ulan, di ba? Gasto lang gihapon. So intawon, ayaw niyo daog-daoga ang mga mag-uuma. Moingon man taga-bukid o taga-bukid, kay ang mga taga-bukid, di ba, mao may mag-uma kasagaran jud, di man na mabuhi sa highway. So miingon man ang mga intawon ang mga anak ug mag-uuma kay hibalo biya ka ang kasagaran sa mga taga-ubos, dili man hinuon na tanan, pero moana jud na sila nga kanang Taga-asa diay ka? Ay, taga-bukid diay ka? Di ba lain kay paminawon? Ingon, taga-bukid diay ka? Naa may question mark, di ba lain kay paminawon? So mura bitaw naka-lockdown, nang lockdown nga taga-bukid ka. Pero abi ninyo, ang taga-bukid baya ubot hunaon mo'y nagbuhi sa taga-ubos. Di ba? Tama ang mga utanon, mga lagutmon. Gawa siguro sa mga dato, pero ang ubang mga dato baya, mamalit baya gyud og mga lagutmon. Kato bitawng mga dato nga nakaagi pod og kapobre sa una. Pero gawa sa mga nakaagi og kapobre, nya nahimong dato, nya dili na sila mokaon og kalan-on nila sa una sa pagkapobre pa sila. Kana siguro mga feeling ba. Pero kung katog yun nga mohidlaw, mahidlawon og kalan-on sa pobre, sa kanang sama ng mga lagutmon, mga kamuting kahoy, mga kamuti, mga bisol, katong mga nakaila gyud ana, nya gusto gyud nga mukaon, mamalit uy. So guys, atong saluduhan ang mga taga-bukid nga mga namag-uuma. So, di nato i-down ang uban ingon, ala ka kuan mao ra diay ni trabaho sa imong mga ginikanan no, mag-uuma. O bitaw, mag-uuma bitaw. Pero buot hunaon no, di gyud mo mabuhi og walay mga mag-uuma. So ako wala man ko nagyaw-yaw. Pero nag-remind lang ko kay ako mag-uuma man ko, pure ako mga ginikanan mag-uuma man sad. Antod ako mag-uuma ko karon. So, karon mo bitaw niya ang akong gikuan oh, tanawa ha. Tanawa ninyo oh. Kani amutinhan ni nako dinhi. So walay ulan. Unsay akong gibuhat? Kada buntag ko ni moari manibis. So unya ang ako ang tubig bayronon ani, wala ko makakwenta kay wala pay reading. So tigmanon ra nako nis bayad. O di ba gasto man gihapon, guys? Mo na diha. Ayaw niyo i-lockdown ang mga mag-uuma, guys. Kay sus. Hayahay lang gyud mo, naka-timing lang gyud mo nga ang inyong kinabuhi or inyong mga trabaho, trabaho sa inyong mga ginikanan kay naningkamot man sa una. Nya kamong mga anak, wala na mo mabulos, so gipa-eskwela mo, wala na mo katilaw og kabulos, wala na mo katilaw og nagian sa inyong mga ginikanan. So wala na gani siguro mo kailaglagot mon kay ang inyong mga ginikanan di lagi gusto nga masunod sa ilang kalisod sa una. So pirming lami ang ipakaon ninyo. So pasalamat mo, guys, kasagaran bitaw sa mga mag-uhay rong tubo no. Wa na gyud kailaw unsa pay mga kalan-on sa mga Sa una pang panahon, kanang mga kalisod ba sa unang panahon nga magkaon ng intawon tag amuti nga gagmay kay tanan, unya mga saging nga puyat atong tunuan, lubihan, umo na siya kanon. Karon wa nakatilaw ang mga bata na, di na na mokaon kay ang mga bata karon naanay mga lami. Oh, kay kining mga ginikanan baya po dili gusto nga masunod sa ilahang naagian sa unang pirtig yung lisura nga walay sudan, mag kuan lang, mag-target lang, sula lag target asin mo na gitawag na mog target sa una. Mao na siya. Ang mga ginikanan nga nabulo sa una, karon naka trabaho na ang ilang mga bana or sila ba nakatrabaho-trabaho, dili sila gusto nga makatilaw ang ilang mga anak og kalisod sama nila sa una nga magkaon og patis. May gani kay na lipay na kay naay patis o kuan na kanang mantika, mantika sa baboy. Kung naay kasal sa una, naay pista o inig pananda or ang mga ginikanan ni tabang dito ilahag hikay-hikay sa tagaan og mga mantika. So mo na among kuan sa una, butang og asin, mo na among tugnaan sa saging sa una. Nya ang karon ang mga batang mga bag-o, mga apo na sa mga nagkalisod sa una, wa na kaila na, maingon na dik yak, iyo, kaluod o moana dayon. Kay wala man sila katilaw. Pero amo sa una mo na kinalamian ang kanang mantika butangan og asin nga itugna dayon tong saging. O mo na kinalamian mo sa una. Pero karon mga batanon ron, mga anak nag mga kuan, mga ana nag mga processed foods na. Mga lami na kayo. Kanya makadungog na gani na mag-istoryahan siguro na kanang mantika min. Ha? Masud-an di ng mantika. Masud-an di ng mantika sa baboy. Ew, ya kaluod. O moana na dayon ang uban. Pero dili tanan ha. Pero ang uban nga mga hayahay na wala na katilaw og mga ingon ana. So siguro makaingon jud nga ew. O di ba ang uban gani may mga kanang bulad gani, di ba, na may mag-viral sa social media nga murag nang diri ba, kanang murag giluod na iyo nya mga tinapa, dili gina mukaon ana kay mula gina murag lud-on na ana kay wala nakatilaw og salan pa na, kay basin siguro og dato tos ilaha or dato gyud kagikan, wala gyud katilaw og kalisod sa una mga ginikanan, siguro mga milyonaryo, bilyonaryo ana siguro. Pero siguro parehanan nilang mga nadato nga tungod sa pagpaningkamot nga sa unang panahon perting bulusa, karon kaon na siguro gihapon sila ingon ana ang uban. Pero siguro sure gyud nga katong mga nadato nga tungod ka pagpaningkamot nga nakaagig kaon og mga ingon ana, sure gyud ko nga mingawon gyud na sila. Muna nga Sus, di ginato angay nga i-lockdown ang mga taga-bukid ug ang mga mag-uuma, guys. So mao ra gini akong ikasulti nga mahalon nato ug panggaon nato ang mga mag-uuma ug kanang mga taga-bukid. So swerte na kaayo mo, guys, katong mga wala kakaon ug mga lagutmon unya kanang hayahay ba. So swerte na kaayo mo. So kamong mga swerte, naswertihan sa kinabuhi nga wala mabulos. Oh, guys, ay lang pud tawon mo og ipa kuan sa social media oy, nga kanang pakita ninyo nga magkaon og kuan, kanang mga nagkaon og mga sardinas nga gipangluod o sa mga saging pa na dinha nga gipangluod. Ayaw taon mo ana oy, kay ang Pilipinas abunda bayag inana niya, basin niya ba og kanang wala na mga rion niya kay tungod anang basig mauna nga magpakita nga iw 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 mga inana sa social media bitaw, no. Pero hinuon di man ta kapanghilabot ana kay ilaham ng content. Pero di pa siguro og tinuod yun na sa ilahang kinabuhi. So, tinuod sa ilahang kanang sa ilang pang normal bang pang kuan nga murag lud-on gyud sila, pero ila lang yung gi kuan nga mauna pakita lang gyud nila nga mag iw-iw sila, nga lud-on sila kaon inana. So mao na to, guys, para nako dapat higugmaon nato, panggaon nato ang mga taga-bukid ug ang mga mag-uuma. So mao na, guys. Oh, mao na siya akong tibisanan, guys. Oh, pure mag-uuma ko, guys, ha. Pure mag-uuma, proud to be mag-uuma o proud to be pobre. Simple living lang ko, guys, simple life. Happy. Mao ra ni ako ah, guys. Mao na nga katong mga mobatiko sa mga mag-uuma, anak ra kag mag-uuma, ayon taon ninyo ra, ayo ba ninyo ra kay ngano dili lalim ang pag-uma. So, maingon mo nga kuan, pero mas dako pagasto, guys. Promise. Wala lang gid mo kasulay ana ang uban nga pildi nagtag pila na ka thousand thousand, kung ang uban tag pila, basta kung walay ulan gastuhan gyud na nila, guys. Wala lang mo masayod kay di man gud mo mag-uuma, wala man mo kasulay ana. So mao na to, guys. Thank you for watching. Mao na siya tanan ang ako ang kamutinhan. Thank you for watching, guys. So guys, gasto pud kaayo, guys, kay ang abono ani, di ba kung mananom ta na may abono. So abonohan man nato kay aron na siya nga mo lambo. So kanang mga mag-uuma, guys, dagko kay naggasto abi ninyo sa abono pa lang daan ana. Dagko na kay naggasto. So di nato mabasta-basta ang mga mag-uuma og daog-daog lang nato nga mauna mag-uuma ra kay dagko sa sila gasto, guys. Oy, kay tungod sa abono. Pina sinako na, guys, may magkinilo, makakuan tag kinilo, pero ug dako na kayo ang abunuhanan, guys. Ah, basta kay kaingon lagi ka nga Makapalit na kag motor. Kung sa gasto lamang daan sa abono, kung dako gyud ang abonohanan. Sus. Nya tagaran ba ya ana, guys, di ba gyud na ingon nga kung dinagko naa ba gyud na sila puhunan gyud nga gi kuan ana, gi-budget ana, guys. So mao na nga di na to mabadaog-daog ang mga mag-uuma, guys, ha. Ako ano ni reaction lang ni nako sa mga ako lang mga madunggan ba nga mga mo react bitaw parte kanang mag-uuma, kay di gyud basta-basta, guys, ang mag-uuma, guys, kay maingon ka nga mag-uuma ra, pero ang mag-uuma, guys, anha ka kita og ginastuhay og maayo, guys, kay tungod sa abono. Unya inanang dagko na kaayo nga mga farm, guys, di na sila ingon nga mangutang oy, cash gyud na. Oh, di ba? So maingon ta nga ay gyud ako di gyud ko mo ingon nga ra gyud anang mga ingon anak ra ka, anak ra kag mag-uuma, anak ra. Sus, dili na, guys, oy. Na sa wala lay kalibutan gud may nana ni sila, pero sa mga naka ibalo na gyud kung unsa gyud ang pag-uma, malisang ka, guys, oy. Na basta ang ako lang, saludo gyud ko sa mga mag-uuma, guys, kaya usa man sad ko sa mag-uuma gud. Di ba ya lalim matag sayo inani tang init ron. So ari ko kadlawon manibis, pila na kamilyan tubig ang nahurot ani nako, wala nang ko nagkwenta. Unya ang kahago pa, guys, matag kag sayo. So wala ra. Una nga na feel nako nga ang pag-uma mao na siya pinaka lisod nga trabaho. Kay kanang opisina ka, haya-haya, aircon. So diri init. Oh, init kayo, guys, oh. Kainit ana. Oh. Pero karon pagkainita, guys, buntag pa ni mga 6:30. Init naman siya kay bantang naman kay init diri, guys, kay kuan man ni siya kanang medyo overlooking ba. Ah, wala yun siya sa limbong, guys. So kani di man gyud ni madalag patuyok-tuyok gud, guys, kay kuan man siya kanang bagom na akong giabunuhan. So giabunuhan ako siya, dapat kinahanglan gyud na lumukon gyud siya ang punuan, kay kung di nimo lumukon ang punuan, dili mo absorb ang abono. So dapat siya absorb gyud siya. Ana siya, guys.